Handa ka na bang malaman ang sikreto kung bakit hindi natitinag ang mga Pilipino sa hamon ng krisis? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 25 inspiradong dahilan kung bakit patuloy na matatag at nagpapakita ng lakas ang bawat Pilipino sa panahon ng mga pagsubok. Sa panahon ngayon, hindi natin maitatanggi na ang mundo ay napapalibutan ng mga krisis. Mula sa pandemya, kalamidad, at iba pang mga hamon sa ating lipunan, hindi natin alam kung ano pa ang susunod na mangyayari. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isa sa mga bagay na nakakapagtaka at nakakabilib ay ang kakayahan ng mga Pilipino na manatiling matatag sa gitna ng mga hamon na ito. Sa video na ito, sisilipin natin ang 25 inspiradong dahilan kung bakit nananatiling matatag ang mga Pilipino sa gitna ng krisis. Mabuting pagpapahalaga sa pamilya at komunidad. Isa sa mga pinakamahalagang halaga sa kultura ng mga Pilipino ay ang pagpapahalaga sa pamilya at komunidad. Sa panahon ng krisis, nakikita natin ang pagtutulungan at pag-aalaga ng bawat pamilya sa kanilang mga mahal sa buhay at ng mga komunidad sa kanilang mga kapwa. Resilient na kaisipan. Ang salitang resilient ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na magpakatatag sa harap ng anumang pagsubok. Dahil sa mga karanasang nakaraan tulad ng mga kalamidad at digmaan, naging handa ang mga Pilipino sa mga hamon ng buhay at patuloy na nagpapakita ng matatag na kaisipan. Pananampalataya sa Diyos. Ang malalim na pananampalataya sa Diyos ay isa rin sa mga dahilan kung bakit nananatiling matatag ang mga Pilipino sa gitna ng krisis. Sa paniniwala na may mas malaking plano ang Diyos para sa kanila, nakakakuha sila ng lakas at pag-asa sa panahon ng pagsubok. Pagiging handa. Marami sa mga Pilipino ang nagtatakda ng emergency fund o handang magpakahirap upang magkaroon ng financial stability sa panahon ng krisis. Dahil dito, mas nakakaya nilang harapin ang mga hamon at makatulong sa kanilang mga kapwa. Pagkakaisa. Sa panahon ng krisis, nababawasan ang pagkakaiba at nagkakaroon ng mas malakas na pagkakaisa sa pagitan ng mga Pilipino. Nagtutulungan sila upang malampasan ang mga hamon at magbigay ng suporta sa isa't isa. Positibong pananaw. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na nagpapakita ng positibong pananaw ang mga Pilipino. Sa halip na magpakalugmok sa mga problema, nagfo-focus sila sa mga bagay na maaari pa nilang gawin at sa pag-asang matatapos din ang krisis. Kakayahan sa pag-adapt.
Isa sa mga kakayahan ng mga Pilipino na nagpapatatag sa kanila sa panahon ng krisis ay ang kanilang kakayahan sa pag-adapt. Dahil sa mga pagbabago at pagsubok sa buhay, naging handa sila sa anumang sitwasyon at madaling nakakapag-adjust sa mga bagong kondisyon. Pagmamalasakit sa kapwa. Hindi lang sa panahon ng krisis, kundi sa araw-araw, kilala ang mga Pilipino sa kanilang pagiging maalalahanin sa kapwa. Sa panahon ng krisis, patuloy silang nagbibigay ng tulong at suporta sa mga nangangailangan sa kanilang paligid. Pagpapakumbaba. Ang pagiging mapagpakumbaba ay isa sa mga katangiang kinakapurihan sa kultura ng mga Pilipino. Sa panahon ng krisis, hindi sila nagpapakalaki-laki at patuloy na nagpapakumbaba sa harap ng mga hamon at pagsubok. Pagiging masinop. Dahil sa karanasan sa pagtitiis sa hirap, naging masinop ang mga Pilipino sa kanilang mga gastusin. Sa panahon ng krisis, mas nakakapag-budget sila ng kanilang pera at mas nakakatipid sa mga pangangailangan. Kapasidad sa pagtitiis. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, nakakayanan ng mga Pilipino na magpakatatag at magtiis. Dahil sa kanilang kakayahang ito, mas nagiging matatag sila sa harap ng anumang krisis. Pagmamalasakit sa bayan. Isa sa mga dahilan kung bakit nananatiling matatag ang mga Pilipino sa gitna ng krisis ay ang kanilang pagmamalasakit sa bayan. Sa panahon ng pagsubok, nagkakaroon sila ng mas malakas na pagmamalasakit sa bansa at sa kanilang kapwa Pilipino. Pagpapahalaga sa edukasyon. Ang edukasyon ay mahalagang halaga sa kultura ng mga Pilipino. Dahil dito, patuloy silang nag-aaral at nagpapalawak ng kaalaman upang makatulong sa kanilang sarili at sa lipunan sa kabila ng krisis. Pagpapakatatag sa pananampalataya. Sa panahon ng krisis, mas lalong tumitibay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, nakakakuha sila ng lakas at pag-asa sa harap ng anumang pagsubok. Pagtitiwala sa gobyerno. Sa kabila ng mga hamon sa ating bansa, patuloy pa rin ang pagtitiwala ng mga Pilipino sa kanilang gobyerno. Sa ganitong paraan, nagkakaroon sila ng pag-asa na malalampasan ang mga pagsubok at magkakaroon ng magandang kinabukasan. Palaging handa sa pagsubok bilang isang bansa na madalas binabagyo ng mga kalamidad, naging handa ang mga Pilipino sa pagharap sa anumang uri ng sakuna. Dahil dito, mas nakakapagpakita sila ng pagpapakumbaba sa harap ng kapangyarihan ng kalikasan. Pagpapahalaga sa kalusugan. Sa panahon ng krisis, mas nagiging mahalaga ang pagpapahalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. Dahil dito, mas nagiging handa sila sa pagharap sa anumang uri ng sakit at mas nagiging maingat sa kanilang mga gawain.
Pagpapakatapang. Sa kabila ng takot at pangamba sa panahon ng krisis, patuloy pa rin ang pagpapakatapang ng mga Pilipino sa pagharap sa mga hamon. Dahil sa kanilang tapang, mas nagiging matatag sila sa gitna ng anumang pagsubok. Pagpapakatatag sa harap ng hamon. Sa panahon ng krisis, patuloy na nagpapakita ng determinasyon ang mga Pilipino sa pagharap sa anumang hamon. Dahil sa kanilang pagpapakatatag, mas nagiging matatag sila sa harap ng anumang pagsubok. Pagpapakalma sa panahon ng kagipitan. Sa panahon ng krisis, mas nagiging mahalaga ang pagpapakalma sa sarili at sa kapwa. Dahil dito, mas nakakapagbigay ng pag-asa at inspirasyon ang mga Pilipino sa mga taong nangangailangan. Hindi takot sa pagbabago. Bilang isang bansa na pinagdaanan na ang iba't ibang mga krisis, na kaya nating mag-adjust at mag-adapt sa mga pagbabago. Ito ang nagpapatunay na hindi tayo takot sa pagbabago at handang harapin ang anumang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Hindi tayo nagpapakalulong sa self-pity. Sa panahon ng krisis, madalas na nakakaramdam tayo ng self-pity. Ngunit sa kabila nito, hindi tayo nagpapakalulong sa emosyon na ito at patuloy tayong nagpapakitang matatag at may kakayahang malampasan ang mga pagsubok. Mayroon tayong malikhaing pag-iisip. Ang pagiging malikhain ay isang katangian na matatagpuan sa bawat Pilipino. Sa panahon ng krisis, nakakagawa tayo ng mga solusyon at paraan upang malampasan ang mga hamon sa pamamagitan ng ating pagiging malikhain. Pagpapahalaga sa kalikasan. Isa sa mga katangian tunay na nakapagpapatibay sa pagkatao ng mga Pilipino ay ang pagpapahalaga natin sa kalikasan. Sa panahon ng krisis, mas lalong natin itong pinapahalagahan at ginagawa natin ang ating makakaya para mapanatili ang kalikasan sa kabila ng mga hamon. Pagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Sa panahon ng krisis, hindi natin nakakalimutan ang pagmamahal natin sa ating bayan. Ginagawa natin ang lahat para maprotektahan at mapabuti ang kalagayan ng ating bansa. Sa gitna ng krisis, nananatiling matatag at nagpapakita ng mga inspiradong dahilan ang mga Pilipino. Hindi lamang ito nagpapakita ng kanilang lakas at determinasyon, kundi pati na rin ang kanilang mga magagandang katangian bilang isang bansa. Kaya naman, tayo ay dapat magpasalamat at magpatuloy sa pagkakaisa at pagtutulungan upang malagpasan ang anumang hamon sa ating harapan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pwede kang mag-comment sa ibaba. Huwag pa rin kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para laging updated sa susunod kong mga video. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.